Guys, ngayon dito pa kami sa Malinaw. <laughs> Magdayo lang ng kuryente.
Baka malalim, Rald. Malalim?
Malabo ang mata. Panay ka kasi cellphone eh. Malakas? Malakas, wala lang isda. Ano, birds, patay?
Inadunugadak mo naman ng putay dito.
<laughs>
Tagal malubat yan, man.
Baka 20 minutes lang mon, wala na yun, mon.
Wala mo may sa tunog.
No.
Pag maghina to, ano to? Ayusin ko lang ulit.
Yun yung parang maganda yung mga kuryente, mon. <laughs> Kaya mga kuryente. Isang oras na kami naga panguryente, wala pa din.
Ano ba?
Mahina yung ano natin.
Tagal ko hindi.
<laughs> Mahina yung nagakuryente.
Ay, gagalaw yung kuol eh. Wala nang nakatakbo doon sa dulo.
Paano magtakbo kay kiliti lang din.
Ay, hindi ako. Kahit makiliti sila, takbo sila.
Oo.
Dapat kanina pa may nagagalaw eh. Makahuli lang ako ng isa sa may buhayin ko rito.
Sayang yung gasolina, guys. <laughs> Kung binili na ng isda yun.
Magkano man, magkano man?
Isang supot na.
Tang ina.
Isang supot na isda, 100, di gasolina na yun.
Kiliti, kiliti lang eh. Kaya torsilyo. Makapatay.
Kit malit wala nagatalon mo.
Try mo daw, birds? Kulinti birds?
Hmm?
Try mo daw?
Sa?
Sa kamay mo?
Kalakas-lakas ang tunog yan, oh. Walang kuryente yan.
Oo.
Nagtago naman to isda to. Tayo kayo.